So magandang hapon po sa ating lahat no mga ka-idol no. So dito naman po tayo mga ka-idol sa tinatampok natin na content mga ka-idol no. So bago po lahat, so magandang araw, magandang tanghali, magandang hapon, magandang gabi po sa ating lahat. So Luzon, Visayas, Mindanao. So sa mga ka-idolan dyan, so nandito po tayo sa Tacloban City mga ka-idol no. Ay ngayon mga ka-idol, kahapon pa kami dito mga ka-idol. Natukod no, kasi tatlong barko lang gumagana mga ka-idol. Patawid lang tayo mga ka-idol no. Patawid lang tayo dyan sa bundok na yan. So mahal ang pamasahe mga ka-idol. So may yung pinapangarap natin mga ka-idol na San Juanico Bridge mga ka-idol no. Pero hindi nakita sa ating video mga ka-idol. Yun ang pinapangarap ko mga ka-idol na makakarating dyan mga ka-idol no. Kaso nga lang pinagbawal na po ang trucking mga ka-idol na dadaan dyan. Simula pa no, ang sabi-sabi sa iba no. Simula nung pagkatapos nung eleksyon mga ka-idol ay binawal na po ang trucking dyan mga ka-idol no. Pero pagkagabi mga ka-idol o araw mga ka-idol, may dumadaan dyan mga ka-idol, mga kotse lang po no, kotse at saka elf lang po daw ang dumadaan dyan mga ka-idol no. Ating sakayan mga ka-idol. Doon yung barko mga ka-idol no. Dito tayo sasakay sa kabila. Katawid lang po dyan, maiksi lang mga ka-idol, mabaan lang mga ka-idol no. Malapit lang po mga ka-idol. So sana makarating sana tayo sa isang pier pa mga ka-idol, kasi ang dala natin mga ka-idol no ay natural water mga ka-idol, tubig no. Deliver natin sa Naga, Naga City mga ka-idol. So makakarating na naman po tayo ng Naga no. So ang dami na po nating nadaanang mga lugar mga ka-idol no. So ito yung truck natin mga ka-idol no. So alam nyo dito mga kahapon mga ka-idol no, ay napakadaming truck dito mga ka-idol no, trucking hanggang doon sa baba mga ka-idol, puno no. Kaso nga lang ngayon eh, nagtiyaga na po sila sa mahal na ticket no mga ka-idol. Yan po sa taas may GT Express mga ka-idol no. Kaso nga lang kailangan may bigay din talaga mga ka-idol, di talaga ano dito mga ka-idol no. Kailangan po talagang may mga bigay ka o ticket mo. Gusto mo makasakay ka agad, ticket mo ay 3,500. Ngayon may Na tinatawag na book mga ka-idol, 1,000, pero makasakay ka kaagad, no, mga ka-idol, no? Pero sa ating truck natin mga ka-idol, mababa lang yung bayad, no? 23 hanggang Naga mga ka-idol. Gas na ang diesel po natin ay 10. Kung magkano na lang po mga ka-idol, no? 13 na lang po. Sasakay pa po tayo ng barko, dalawang barko pa. So kawawa po yung may-ari, no, mga ka-idol, no? Walang makukuhang pera ngayon sa pag-uwi namin mga ka-idol. Pero pag nung bumiyahe kami mga ka-idol sa nung Mindanao, so kumita siya pero konti lang mga ka-idol, no? So ganito pala ang trucking mga ka-idol. So akala ng mga iba ay napakalaki ng kita ng ating boss dito mga ka-idol, no? Pero kung hindi subcon mga ka-idol, subcon, no, kasi may subcon din pala rito mga ka-idol na pangarga mga ka-idol. Hindi, yung subcon mga ka-idol, yun yung mababa ang rate, no? Tapos yung ahente kumikita ng 10,000 kaagad mga ka-idol sa isang pangarga lang sa truck, no? Sila ang yumayaman mga ka-idol, no? Pero hindi rin yan, may bawi rin yan mga ka-idol, no? Bakit ganun kalaki ang kanilang kinukuha mga ka-idol, no? Kawawa ang biyahidor mga ka-idol. Pero sana, no, dati, no, kung bakit nila hindi na pinapadaan ng trucking dyan mga ka-idol. Napakalaking sagabal talaga mga ka-idol, no, na bakit di na pinapadaan ng trucking ang San Juanico Bridge mga ka-idol. So, kawawa yung mga trucking mga ka-idol, no? Pati yung may-ari mga ka-idol, kawawa din mga ka-idol, no? Kasi siyempre, sa mga gastusin talaga sa truck mga ka-idol, buti amo natin mga ka-idol mabait, no? Pero kawawa din talaga mga ka-idol. Doon pa yung traffic mga adong pila mga ka-idol. Sa baba ng bundok yan mga ka-idol, no? So dito mga ka-idol kagabi, no? Double parking na to dito mga ka-idol. Kasi yung iba di nakatiis talaga kaya pumupunta, no, sa GT Express mga ka-idol. Sa awa ng Diyos mga ka-idol, nabawas-bawasan na kami rito mga ka-idol, no? Tapos may libreng sakay daw. Eh, wala rin naman kwenta mga ka-idol. Ang tagal din. 4 na araw mga ka-idol bago ka makasakay, no?
Yung iba naman doon, yung napabukingan ko mga ka-idol, no, ay 3 araw mga ka-idol. Yung truck huminto ah. Matras na oh. Punong-puno yung karga ng flammable mga ka-idol, oh. Pero kanina mga ka-idol, trailer mga ka-idol, no. Muntik na rin bumulusok dyan mga ka-idol. Kargado rin mga ka-idol, no. Flammable. Punong-puno mga ka-idol, oh. So hanggang doon pa yan mga ka-idol, no? Paikot pa yan doon sa kabilang bundok mga ka-idol, truck mga ka-idol. Napakarami talaga hanggang doon pa sa kabilang ano din, sa kabilang ibayo. Balik tayo dito mga ka-idol kasi hindi masyado mainit dito, no. So sa mga ka-idol lang dyan, so sino man nakadaan sa aking video mga ka-idol, no, please po, subscribe, like, share mga ka-idol, para po makita sa iba, no, mga ka-idol, ang ating mga content mga ka-idol, no. So sana po ay maunawaan ninyo po ang aking hiling sa inyo mga ka-idol. So mga ka-idol, no, so baka po titigil na po tayo rito sa trucking mga ka-idol. Gusto ko na rin po bumalik sa dating trabaho mga ka-idol ng tower crane operator mga ka-idol, no. So, mga ka-idol lang dyan, please po, kunting subscribe po o like na lang din po o share na rin po mga ka-idol para ayos po atin. Naway po madami pa, dadami pa ang ating tatlong unit ka-idol vlog. So balang araw mga ka-idol ay ako po ay makakatulong sa inyo mga ka-idol, no. So hanggang dito na po ang aking tatampok na vlog mga ka-idol. So see you next vlog mga ka-idol.